Hola! Tolle legge, tolle legge. Kunin at basahin, kunin at basahin. Ako po si Brother Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December twelve, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas, chapter one, verse thirty-nine to forty-seven. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, naggagagalaw ang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, "Pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong bati ay nagagalaw sa tuwa ang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka sapagkat nanalig kang matutupad ang ipinapasabi sa iyo ng Panginoon." At sinabi ni Maria, "Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin ngayon, ikinukwento ang pagdalaw ni Maria kay Elizabeth. After natanggapin ang balita ng anghel na siya ang magiging ina ng tagapagligtas, hindi nagdalawang isip si Maria. Hindi siya nagstay sa bahay para i-process ang lahat mag-isa. Hindi rin siya nagtago dahil sa takot o hiya. Bagkus, siya ay tumayo, nagmamadali, at pumunta kay Elizabeth. Yung, yung ating gospel sharing for today, yung gospel reflection natin, ito ay medyo kakaiba compare sa lagi nating nadidinig. Kasi ang gusto ko i-emphasize natin dito, ano rin ba yung magandang role ni Elizabeth doon sa ginagawa o doon sa nangyari kay Maria? Makikita natin, bakit nga ba nagmamadali at pumunta kay Elizabeth si Maria? Dahil alam ni Maria na ang mga biyaya at pagsubok galing kay Lord ay hindi para kailangan dalhin na mag-isa. At alam niya na si Elizabeth, yung kanyang pinsan, ay makakaintindi sa pinagdadaanan niya.
Meron siyang karamay, meron siyang kakwentuhan, at meron siyang kasama sa journey. Siyempre, alam niyo po, during that time at age of fifteen or sixteen, hindi madaling i-process na paano ako mab- manganganak, paano mab- mabubuntis gayong wala namang lalaking gumagalaw sa kanya. Kaya, bag- bagamat nagugulumihanan sa mga pangyayari, nagtiwala si Maria. Kaya ang pinuntahan niya, yung taong alam niyang makakaintindi sa kanya. Yung bang taong alam niyang hindi siya ire-reject, kundi makakaramay niya, at ito nga ay si Elizabeth. Kaya nung nagtagpo sila, napuno ng kagalakan ang buong sambayanan ni Elizabeth. Sabi nga sa gospel, naglulundag ang sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth. Bumaba sa kanya ang espiritu at si Elizabeth mismo ang nag-affirm kay Maria. Ano yung affirmation niya kay Maria? Pinagpala ka. Yung affirmation na hindi binibili, hindi pinipi, kundi hindi pinipilit, kundi ito yung mga affirmation na galing sa puso. Pinagpala ka. You are blessed. At ito yung dito natin makikita yung divine relationship. Yung ugnayan na binuo ng Diyos upang maging daan ng lakas, liwanag at direksyon. Ito yung moment na dumating si Maria, walang dala kundi pagod at kaba, pero tinanggap siya ng may blessing. At doon, nagsimula ang Magnificat, yung awit ni Maria na nagsasabing, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Imagine that. Yung joy niya, yung kagalakan niya, lumabas hindi nung nag-iisa siya, kundi nung nasa harapan niya ang taong itinakda ni Lord para makasama niya sa kanyang journey. Anong message ng gospel? Na kahit gaano kabigat o kaganda ang nararanasan natin, magandang ibahagi natin ito sa tamang tao. Hindi tayo nilikha para mabuhay ng solo. Ang mga blessings para i-share. Ang mga takot natin para may magpalakas ng loob sa atin. Yung mga breakthroughs natin para may magdasal na kasama mo. At minsan, ang tunay na himala ay hindi lang ang blessing, kundi ang taong pinapadala ni Lord upang hindi mo ito harapin mag-isa. Kaya ngayong araw na ito, ano ba ang pwede natin maging tugon na pagkilos? Number one, hanapin mo, sino ba yung Elizabeth mo? Quote and unquote, sino ba yung Elizabeth mo? Sino ang taong safe? Sino yung taong nagdadasal at nagdadala at nagdadala ng peace of mind sa iyo mula kay Lord?
Reach out for that person, thank that person, dahil parang ito yung support group mo. Gayun din naman, ngayong araw na ito, pwede nating gawin na tayo din ay maging Elizabeth sa iba. No? Affirm someone today. Baka kailangan lang nila ng isang, nako, napaka-bless mo. By, by affirming someone, nakakapagpalakas ng loob, nakaka-feel good tayo sa ating kapwa. Let us pray. Panginoon, salamat sa mga taong inilagay mo sa buhay namin. Yung mga Elizabeth na handang makinig, magmahal, at magdasal kasama namin. Turuan mo rin po kaming maging ganyan sa iba. Affirming, uplifting, and have a spirit filled, gaya ni Maria. Gawin mong magpasalamat ang puso namin na sa bawat biyaya at pagsubok, may awit pa rin ng papuri na lalabas mula sa aming mga labi. Amen. Friends, na-bless ka ba ng gospel natin ngayon? Kung may naalala kang isang Maria o kaya Elizabeth habang nakikinig ka, yung bang taong nangangailangan ng karamay o isang taong dapat mong pasalamatan, share natin yung gospel na ito sa kanila. Share natin. On that way, nakaka-relate din tayo doon sa gospel experience natin for today. Share din natin to sa ating mga kaibigan, sa ating mga kamag-anak, sa ating mga G C. No? Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, nag-aanyaya, halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabuting gawa. God bless us all.